Mapanghi at mabahong manukan?
Talaga medyo mapanghi na.
Ito ang nilalagay ko dyan. Very basic. Rice lang. Mura, pero very effective. Paano ito nag-work? At saan nakakabili nito? Tara!
Okay, so andito tayo sa farm. May napansin lang ako dito. Itong ating grower house na naglalaman natin batch 25 ay medyo mapanghina yung kanyang rice hull dahil luma na. So ito yung ating batch 25. So basically okay naman sila dito, masigla naman sila lahat. Pero hindi natin hihintayin na hindi. Hindi kasi kagad napalitan yung rice hull kasi wala kaming available. Kaya ngayon ang ating mission ay maghanap ng rice hull. Medyo ano na kasi talaga dito, scarce ang rice hull dito sa lugar namin kasi yung mga kiskisa na pinupuntahan ko dati, may kumukuha na sa kanila ng bultuhan kaya wala na tayong makuha. Yung nakukuha na naman natin noong nakaraan, talagang medyo mataas, 50 per sack. Hindi pa siksik, pero ganun talaga. Tayo may kailangan eh, kaya binibili natin. Pero ngayon, mukhang may nakuha na tayo ng mas magandang supplier. Titingnan natin. Pero patukuyin ko muna sila. Lusot pa sila. Talaga medyo mapanghina. Hindi naman siya sobrang panghi, hindi siya mabaho na may ipot eh. Mapanghi talaga siya. Yung parang amoy nagfe-ferment. Yan. So nagfe-ferment na dumi na manok. Yan yan. Kaya kailangan nating palitan kahit percentage lang or matop up natin. Kasi mga 3 weeks pa sila dito. Pag hinayaan natin yan, baka magkaroon sila ng sipon o ubo o halak. Ganon ang nagiging resulta niyan.
Okay, tuka lang kayo dyan at ako na ang bahala sa inyo.
So para dyan, nagdala tayo ng 30 na sako at si 15 ang dadalhin natin para madami tayong mahakot. Para matagal-tagal natin gamitin. Okay, so yan ang ating patpat para tali. Yung tali, tapos yung mga sako. Pwede na. Tara, kukuha na. So narito tayo sa malaking rice mill. Si sir yung na-contact natin. Papasok ako dyan, sir.
Buti na lang, palaging ready ako sa bota. Kasi maputik. Diretso karga na.
Yan, bumili tayo ng 30. Laking rice mill nito. Buti sir, walang nakuha dito ng bultuhan.
Ay, maramihan po yan.
Maramihan.
Hindi po talaga ay binibigay pa ni boss at madalang ang giling namin.
Ah. Salamat sir, at ako'y napagbigyan mo. Ang hirap na rin humanap talaga ngayon.
Mahirap po talaga ngayon.
Agawan po yan oh.
Gawa ng mahina ang mga rice mill ngayon, mga giling.
Hindi sa marami pong ano, agawan na. Itikan, manukan, pati kabayo.
Salamat kay sir na follower ko na nakita last time ang struggle ko sa paghahanap ng rice hull. Kaya nag-message siya sa akin na once need ko, message lang ako at pag-message ko sa kanya kanina, mabilis ang response at nagsako na kagad siya kaya pinuntahan kagad namin. 15 pesos lang kada sako. Basta palit sako at siksik pa ang pagkakadali. Panalong panalo talaga. Medyo malayo ang biyahe kaya si 15 ang dala natin pero sulit naman.
Kaya natin mapatpat. Para pagtatali natin mamaya, additional support siya kasi magiging mataas to eh.
Napaka-critical kasi nito sa ating proseso sa manukan kaya hindi pwede mawalan. At syempre, si 15, ever dependable sa ganito. CC130 sako nito. Napakagaan naman kasi nito pero bulky. Kaya sana yan ng tricycle in terms of weight pero hindi yan kaya in terms of space na makukonsume pero basic yan kay 15. Kung mas marami sana tayo na sako at storage area, magkukuha sana tayo ng mas marami. Pero okay na muna ito.
Sir, magkano araw mo dito, sir?
Pumapatak lang po ng 250 eh.
Ano? Pakain mo kayo?
Hindi nga, sir.
Ay, anong kinakain mo dito?
Wala nga, sir.
Buwala. <laughs> Pinlid.
Tinali namin mabuti ng walang galawan.
Pasa na? Nayapos na ba lahat? Oo, pero... O, papunta dyan sa harapan, dyan, Paul. Dito sa harapan, dyan. Papuntahin mo na doon. Pagkatapos doon sa ina ng Jema, papunta dyan sa harapan.
Kaso pagkatapos, hindi maisara ang pinto.
Dip na yan.
Nasisik-sik yung
Pwede nga di
Kaya tinali na rin lang namin muna.
Sir, ito. 450 po ba?
Thank you.
Thank you, sir. Chat-chat na lang po ako ha.
Sige po.
Sana mapagbigyan mo kami lagi sa... Thank you po. Tara, uwi na tayo. Goods na goods na yan. Pang dalawang batch na yan.
Nagbaba kagad kami pag-uwi.
Ang laki ng naimura natin sa ating rice hull. Kamadahin natin doon sa loob. Okay. Ito naman, itatop up lang natin to. Hindi na natin tatanggalan. Top up na lang natin siya. So tatanggalin ko lang yung mga feeder para hindi naman masutan at mas mabilis tayo makapag top up. Okay. Pantayin natin itong luma para yung lalagay natin pantay din yung surface na paglalagyan. Okay, lagyan natin to ng buwala o rice hull para walang amoy. So, mula sa halos mangitim na yung rice hull, maputi na ulit. Nawala na yung amoy. Ano lang, natatakot na takot sila sa ganito. Kasi yung movement. Yeah, okay na to. Lagay na ulit natin yung kanilang feeders and waterer.
Okay na. Okay na yung bedding ng ating batch 25, ang ating ginogrow na 115 heads ng mga manok. Okay na to hanggang sila ay makalabas hanggang sa pasture. Hindi na yan naamoy. Yun lang, maraming salamat, subscribe and peace.